Nibiyahe Huwebes sa buntag padulong sa Cebu Province ang trenta'y nuwebe ka mga personahe gikan sa nagkadaiyang ahensya sa City Government of Davao. Kini alang sa relief operation human nga gitayo og six point nine magnitude nga linog ang maong probinsya. Dala ang five thousand ka food packs o five thousand ka bottled water nga gisakay sa napulo ka mga truck. Gipangunahan kini ni C D R R M O Head Alfredo Baluran ang maong team kung asa ang mga naglangkob sa medical team mobiyahe padulong Cebu karong buntag sakay sa eroplano.
So mag-eroplano sila para mas madali, no, para ma uh, in need man gud dito ang medical assistance.
Gawas sa food pack, lakip nga ipadala sa lokal nga paggamhanan ang mga social worker o psychologist gikan sa City Social Welfare and Development Office kon C S W D O.
Padala na gyud ta daan og social workers and psychologists in the event nga manginahanglan gyud sila og support for the psychosocial nila didto.
Gilauman nga Biyernes sa buntag moabot sa Cebu ang mga hinabang samtang naka-standby na ang mga personahe sa U S A R sa Central nine one one dinhi sa Davao City kini alang sa deployment sa Cebu kung gikinahanglan og dugang personahe alang sa search and rescue operation. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot alang sa ninety-three point one Brigada News F M Davao, The Music and News Authority.